Share ko lang sa inyo, guys. Meron akong nakitang isang post na ang nakalagay, "A jealous family member is more dangerous than a hateful enemy." Minsan kasi ang mas masakit eh hindi yung kaaway natin sa labas. Mas delikado pa nga kung merong may inggit sa'yo sa pamilya. Yung dapat kakampi mo pero sila pa yung nagiging kalaban mo. Ang inggit daw ay pag galing sa pamilya, mas masakit at mas malalim ang tama. Kasi kilala ka nila eh. Alam nila yung iba mong sekreto at yung mga kahinaan mo. Kaya madalas, mas nasasaktan ka pa sa mga ginagawa at sinasabi nila kaysa sa kahit sinong kaaway mo. Mahirap pa, manggagaling pa yan sa mga taong hindi mo inaasahan. Pero ganun talaga ang buhay. Hindi mo kontrolado lahat ng sasabihin, iisipin at mararamdaman ng ibang tao sa'yo. Pero tuloy lang ang buhay. Protektahan mo ang sarili mo at siguraduhin mong hindi ka magpapaapekto sa inggit ng iba kahit pa kapamilya.